Hi guys! Just wanted to share a fact about Bosch miter. So, ang miter pala is yung pamputol ng aluminum. Earlier this afternoon kasi, malapit madisgrasya yung second board ko kasi pinihit niya yung switch ng miter. So, ayan, ipapakita ko sa inyo. So, ayan kasi before, dito, may sarili siyang um, switch dito. So, ngayon, pag pinihit niya, uh, yun pa lang yung mag, yun pa lang mag-aandar or mag-on. So, ngayon, pinagawa niya ng ibang switch kasi nasira. So, pag hindi mo to na-off, hindi talaga siya mag-off. Unlike before na pagpihit niya at binitawan niya bigla is mag-off siya. So, ngayon, kailangan niyong i-off, kailangan niyong i-on at saka i-off. So, kayo talaga ang magpipihit. So, ayan yung nangyari is na-on to ng anak ko at hindi niya na alam kung anong gagawin niya para ma-off. So, ako nataranta ako at uh, tinanggal ko na lang bigla yung saksakan niya. So, ayan, yun yung fun fact niya. So, ito pala yung ginagamit ng asawa ko for cutting sa aluminum. So, Bosch miter sa, siya. Matagal na to sa amin, mga parang five years na ata to. So, ayan.